Uwi na tayo. Galing sa trabaho. Ayan yung papuntang Balintawak. Ayan, guys. Uwi na. Sakay na tayo ng carousel. Ayan. Mahirap ang sakayan, guys. Kasi dito na dati, pag dyan, ganyan, oh. Papara ka lang dyan. Ngayon, tatawid ka pa dyan. Dito, papunta rito. Para makasakay ka ng bus. Malayo ang lakaran talaga. Ayan yung nag-aantay na bus. Ayan yung biyaheng Pasay. Tsaka PITX. MOA. Ayan, diretso na yan. Ayan. Dito ako banda sa Bagong Baryo.
Ready?
Ayun guys, andito na tayo sa Cubao. Ayan, lakad na naman. Layo sa Farmers. Maglalakad na naman ng malayo. Yun guys, traffic. Kapag ganitong oras, alas 5. Ayan, sobrang traffic. Kababa dyan, galing kami ng Monumento. Yung Cubao doon pa. Kaya maglalakad na naman yan doon. Hanggang doon. Malayo pang lalakarin. Hindi katulad dati. Andun lang sa tapat ng Farmers yung ano, babaan. Ngayon, dito na. Malayo na ang lalakarin. Mahirapan yung mga may edad maglalakad.
Boss, sabihin niyo, boss, eh. Gateway Farmers Tokyo, Marikina.
Yan. Maglalakad na naman guys. Ayan, patawid lang dyan, galing doon. Doon lang yung farmers, malayo pa.
Salamat. God bless po.
Layong lalakarin. Ayan, nandito na tayo sa Araneta. Ayan, dati dyan yung babaan. Farmers, yung ano na yan dyan. Diyan na wala nang lalakarin pa. Pero ngayon, doon pa. Tapos lalakarin pa hanggang dito. Yan, hirap talaga pag matatanda na. Ang layong lalakarin. Pagka nakasakay ka sa bus, carousel, pag mag-LRT ka, yan, saktong doon ang baba. May ibang paraan.
Yan guys, nandito na tayo sa Araneta Farmers Cubao.
Busog na.
Yan guys, yan yung palengke ng Farmers Cubao. Yan naman ng Farmers Garden. Yan. Yan, maraming bulaklak. Dito ang daan natin guys, yung maraming bulaklak. Pag napunta kayo sa Cubao, dito yung bilihan ng mga bulaklak. Yan. Yan guys, ganda ng bulaklak. Dito ang bilihan, Garden Farmers. Yan. Iba-ibang bulaklak mabili mo dito guys. Ayan, pwede rin orchids. Ayan. Magagandang orchids. Tapos sunflower. Ayan, magandang sunflower. Yan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Yan, dito tayo ngayon sa Farmers Cubao. Ayan, dito yung bilihan ng mga maraming prutas. Prutas at isda. Yan, magandang prutas, iba-ibang klase.
Wala naman.
Dito ang bilihan. Lansones. Tapos, yan naman yung mga gulay. Yan, mga gulay. Bilihan ng gulay. Dito sa baba. Ayan, marami namang bilihan dito ng mga isda, karne, mga shell, at marami pang iba. Yan, bilihan ng mga baka sa kabila. Dito naman, mga alimasag, mga isda. Yan, mga hipon. Ang laki ng alimango. Ang lalaki ng alimango. Hipon. Guys, maraming mabibili ka dito. Andito lahat ang gusto nyong bilhin. Yan, mga pusit.
Pili kayo, mamimili kayo.
Baboy, isda. Ayan, dito lahat. Mga shell, suso.
Balancer. Yung maganda babae, kuya.
Ayan. Ayan, Farmers Market. Ayan, guys. Farmers Market. Yan naman yung Farmers Cubao. Yan, pasok dyan. Ayun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.